Mo akong ganun-ganon na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka walang hiya mo.
So this is just a piece of paper. And this will not stand.
Na ni Senator Estrada. Ito pong pagdinig natin, motu proprio, subalit si Senator Estrada ay meron ding plano at sabi ko nga ay mag-joint na lamang po ito. Ito po ay patungkol sa sinapit ni Miss Elvie Vergara na nagresulta ng kanyang pagkabulag, pagkabasag ng kanyang mga ngipin, sa kamay ng kanyang mga amo, ang Marsan family, from June, from Ruiz, Ruiz, I'm sorry, iba yung Marsan case. Ito po ay tumagal ng ilang taon dito po sa Mamburao at siya ngayon ay napunta sa Batangas kung saan talaga siya nakatira para magpagaling. Ang mga miyembro ng Ruiz family ay bagamat inimbita ay wala rito. Si Manang Elvie ay pinadala natin ng tulong medikal at tumulong po ang Batangas Medical Center, tumulong po ang alin pa bang ospital sa Batangas yon, alam ni Attorney Gamble ito. Kaya po tayo nagkakaroon ngayon ng pagdinig ay hindi lamang para usisain ang punot dulo ng sinapit ni Elvie. Si Senator Estrada ang mayakda ng Kasambahay Law, Republic Act 10361, at nakikita natin na bagamat mahigpit na yung batas na yon, meron pa ring kakulangan kung tutuusin, lalong-lalo na kung hindi ito narirehistro ang mga kasambahay sa mga barangay. Nakalagay po sa batas, dapat po ito ay rehistro at malaman ng barangay kung sino yung mga kasambahay. Ang sinapit po ni Manang Elvie ay talagang karumal-dumal, hindi mo siguro kayang banggitin sa tamang salita. Hindi po kayang gawin ito ng isang nasa hustong isip na nilalang na tratuhin ng parang, ayokong banggitin din, the physical, verbal, psychological, mental, emotional abuse inflicted on Miss Elvie Vergara is hard to explain. Sinabi niya, ako ay, and I quote, "Ako ay nakakaranas na suntukin, tadyakan, sabunutan, hilahin, iumpog, paluin sa iba't ibang parte ng katawan at pati na rin sa ulo." Taon, taon. Hindi siya pinasweldo.
ng kahit isang kusing ng kanyang mga amo. Hindi siya nakaranas ng day off. Hindi siya nakaranas ng Christmas bonus. Hindi siya nakatanggap ng dapat tanggapin niya sa ilalim ng batas, ng kasambahay law at lahat ng ating batas patungkol sa karapatan ng isang manggagawa. Lahat pong ito ay nagtulak sa komiting ito na magkaroon ng isang pagdinig, bagamat alam natin na bukas, August 23, ay magkakaroon ng pagdinig ang piskal ng Batangas para po sa mga kasong sinampa ni Miss LB Vergara na serious illegal detention under Article 267 of the Revised Penal Code, violation of Republic Act 9208 or the Trafficking of Persons Act, serious physical injuries under Article 263 of the Revised Penal Code, and violation of 10361 or the Kasambahay Law. Lahat po kami naririto ngayon sa inyong harapan. Tuwing merong sinasapit na isang karumal-dumal na kaganapan ng isa nating OFW sa Middle East, kami po ay nangingilabot. Subalit, sa yugtong ito, ang nangyari po ay dito sa Pilipinas at ang nagbigay pa ho ng pananakit, nagdulot ng pananakit, ay isang kababayan natin o mga kababayan natin. Wala hong pagkakaiba kung ito ay nangyari sa Pilipinas o nangyari sa Middle East. Ang kailangan po rito ay manaig ang batas, patibayin ang batas, at manapay hindi na ito maulit kahit kanino pa man, Pilipino o hindi Pilipino, sa Pilipinas o hindi sa Pilipinas. Kaya po meron tayong ngayong pagdinig. Lahat po ng nangyari dito ay hawak ko po lahat ngayon ng mga affidavit galing sa pulis, galing kay LB, galing sa lahat. At napakarami pong katanungan para sa Ruiz family. Comsec, sa susunod na pagdinig, siguraduhin mo darating dito yung Ruiz family. Dahil sa nabasa ko rito, ay yung hindi lamang yung mag-asawa ang nanakit kay LB, kung hindi pati na rin yung mga anak ay nanakit kay Manang LB. Ganun pa man, idaraos natin itong hearing na ito sa ating kagustuhan na hindi na ito maulit. With that, I ask my colleagues if they have introductory statements coming from Per arrival. With the permission of my colleagues, sino mauna? Si Senator Robinhood Padilla and then Senator Estrada and then Senator Tulfo. We start with Senator Estrada is
Before that, Mr. Chair, with the permission of Senator Padilla, may I ask the COMSEC if the excuse letter provided by the family of Ruiz were signed?
No, Your Honor, but it was sent to me via SMS from the number registered to them, sir.
So this is just a piece of paper? And this will not stand?
na ni Senator Estrada.
Thank you, Mr. Chair, and good morning to Senator Jinggoy Estrada and Senator Robin Padilla and other guests present. Sa akin pong programa sa Wanted sa Radyo, hindi na po bago ang kwentong nangyari po kay Ma'am LV. If I may be allowed to share a video, short video. These are episodes in my program where our dear domestic helpers were abused and even killed. I want their stories to be heard too. This may be a wake-up call to us here in the Senate to review our Domestic Workers Act and other laws pertaining to our domestic workers.
Please proceed. The committee allows you to show your video footages, Senator Tulfo.
Yun na po yung mga otoridad natin na nilalabas na Maribel Bacsal sa loob po ng drum.
Grabe talaga si Nixon.
Sa mga biktima po ay PIC Maribel Bacsal at halos wala pa po siya isang taon doon sa kanyang amo.
Sinunog na po yung natira kong damit. Bago po ako umalis, may sakal pa po ako. Bago po ako umalis, sinakal niya po ako at saka pinukpok ng ulo sa yung arnis niya po. Kasi po hindi ko nahugasan yung kutiro. May laman po, kaya hindi ko po hinugasan.
Ang dami mong pasa sa katawan. Tulad niya, no, sa likod mo, anong nangyari doon?
Pinabalot po ng doktor po na ginagawa yung bakal po ng belt.
At bakit daw niya ginagawa yon?
Bakal po ng
Yan sa may tenga, anong nangyari niya? Nagsara na yung tenga mo at putok at may dugo, sugat.
Pinipingot niya po, tapos tinutusok po ng ballpen, tapos pinupukpok po ng sandal ng tapos binubuhusan po ng linis ng CR. Sunrock rin po, saka yung parang asido po.
Pinapalo ka rin daw yung pantiktik ng bawang.
Yung cup niya po, ito po sa may tenga, saka doon sa pagtuling balikat.
Sa tuwing nagkakamali daw po siya, automatic po may tama kaagad siya doon sa tao, sir. Kunyari po, inutusan siya, hindi niya nasunod ng maayos, ganun po kagad ang gagawin, sasaktan po siya. Kunyari, may pinagagawa sa kanya na alagaan yung bata, ganun. Magkamali lang po siya ng konti, may pananakit na naman po na gagawin sa kanya. Ganun daw po lagi.
Gemma, ano ang trabaho mo?
Okay, Mr. Chair, bakit po hindi natin napoprotektahan ang ating mga kasambahay? Meron po atang kulang. These employees should be held with a much higher criminal liability for their acts of harm against their domestic helpers. These domestic helpers are at a disadvantage. They are poor. They do not know anyone. They are far from their home, and they are living in the confines of someone else's home. Any abuse against them is like an abuse of superior strength and must be considered an aggravating circumstance. Mr. Chair, we also have in our revised penal code the crime of qualified theft. In that law, our domestic workers are punished with a penalty 2 degrees higher than the penalty for regular theft. This is very discriminatory and anti-poor. Alam niyo po, pag binasa mo itong batas na ito, ang tawag pa sa ating mga kasambahay ay domestic servant. Napaka makaluma na pag-iisip. Qualified theft should only punish those given clear trust and confidence with property of the owner. Tulad po ng bank teller na nagbulsa ng pera na kanyang hinahawakan. Alam niyo po, ginagamit ng mga masasamang amo ang qualified theft bilang panakot sa mga kasambahay nila para wag na magreklamo sa mga abuso na naranasan nila. I will pass a bill that will remove our kasambahay from the provisions of qualified theft. Kasi po, hindi naman po sila masahol pa sa regular na magnanakaw sa kalye dahil lang sila ay nagtatrabaho ng marangal bilang mga kasambahay. Mr. Chair, I will support any move of this committee to better the plight of our kasambahay. Kasi po, hindi lang sila basta manggagawa, pamilya po sila. Again, thank you, Mr. Chair. I will reserve my questions later.
Salamat, Senator Tulfo. To To have an orderliness in these proceedings, tatanungin muna natin si LB. Sunod pong tatanungin natin ay yung kanyang mga kamag-anak na naririto, yung kapatid niya. Pagkatapos po ay tatanungin natin yung mga doktor na tumugon kay Manang Elvie, pagkatapos po ang kapulisan, and then DSWD, and then is the Dole here? Nandito ba ang Dole? Yes. So, ulitin ko. LB family, DOH, PNP, DSWD, and others na yung huli. And then any of our colleagues here present can shoot their questions, but I promise Senator Padilla will be first. I'll just be asking a few questions.
Bago po yan, Mr. Chair.
Yes.
Nandito ba ho yung barangay captain na hiningi ng tulong?
Para nandito po. Kayo, Kapitan. Kasama kayo sa others. Oho. Kayo po.
Ikaw yung hiningi ng tulong ni Aling Elvie?
Magandang umaga po. Si Madam Elvie po ay dumating lang po.
Yes.
No, ikaw ba hininga ng tulong ni Aling Elvie?
Sagutin niyo po. Kayo.
Hindi po siya humingi ng tulong, dumating lang po sa barangay.
Pumunta Barangay Hall, Barangay Hall.
Barangay Mamburao?
Opo.
Alright.
Tama. Sige, salamat po, salamat po. Manang Elvie, alam ko na yung istorya nyo. Hawak ko dito yung inyong mga salaysay. At alam kong bukas ay meron kayong hearing sa Piskalya ng Batangas. Gusto ko pong ilarawan nyo ngayon yung inyong istorya na nagsimula noong August 7, 2017, nung kayo ay magtrabaho sa pamilya Ruiz hanggang sa sinapit nyo yung mga nabahagi ng inyong salaysay na kayo ay sinaktan. Ito po ay umabot na ng 2023. Yung pagmamalupit na nakalagay dito ay nagsimula noong 2020. Kailan po kayo nagsimula magtrabaho? Sino po ang nag-recruit sa inyo? Ganong katagal po kayong sinaktan? Hindi ba ho kayo nakikipag-usap sa inyong mga kamag-anak? Kailan pa kayo nagpatingin sa doktor? At panghuli, siguro ang katanungan ng marami, anong uri po ng hustisya ang inyong gustong makamtan? Manang Elvie, marami po nakikinig ngayon.
Yung
Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit.
Opo. Opo. Yung una po, nung start ko po nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung
Nagkukunting mali lang po nung 2020, sinasaktan na po ako. Kunting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pag konting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer.
Saan po?
Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding kahit saan po.
Sino unang nanuntok? Yung babae, lalaki na amo?
Yung pong babae.
Ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po.
Opo, hindi na po nila ako pinalabas.
Kasi siguro yung mga amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon.
Opo.
So tuloy-tuloy po yan hanggat kailan po kayo nawala ng vision, hindi na kayo, kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin?
Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko. Nung Pebrero po, to 2020 din po.
2020. Yung kanan?
Yung pong noong 2021 po.
20. Hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi kayo.
Hindi po.
Yung mga ngipin po, doon sa kanilang kamay din po na nangyari po yan.
Opo. Opo, sa babae po.
Tapos ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne.
Opo, totoo po yun.
Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Ano ba hanap buhay nila?
Mayroon po, nagkakatay po sila ng baboy.
Ayun, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung gaya sa palengke, yung letter J na bakal, doon kayo sinabit.
Opo. Opo, sinasabit po nila po ako doon.
Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis?
Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makatawag?
Pinasweldo ba ho kayo?
Hindi po, buhat nung nag-start po ako doon.
Kahit piso?
Wala po.
Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo?
Para pong 7 taon na po.
7 taon walang sweldo.
Opo.
Meron sigurong katanungan dito. Alam niyo ho, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung nararamdaman niyo, pero si Senator Padilla nagsabi na gusto niyang maunang magtanong. Hindi kayo sumulat o Hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. 7 taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Taga Batangas ho kayo, di ba? Batangas City.
Opo. Pero po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Concepcion ako.
Hindi. Saan po?
Sa Concepcion, sa San Jose.
Pero taga saan ho talaga kayo?
Dito po, taga Batangas po.
Taga Batangas.
Po.
Tapos, ni minsan, hindi kayo umuwi sa Batangas sa 7 taon?
Opo, hindi po.
Pasko, mahal na araw, araw ng mga patay, hindi kayo umuwi.
Hindi po.
7 taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pinamamasukan.
Opo.
Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw.
Opo, totoo po yun. Yun.
Sino pong sinumbungan nyo?
Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Na siya.
Nasa loob. Sinabi niya po na sinasaktan kayo, kaya kayo nandun sa barangay.
Eh, opo, sabi ko po, ipaki-check po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon. Nga po ako pumunta sa kanya.
Okay. So nakatakas kayo, sinabi niyo sa kanya nakatakas ka, daladala mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo, tama?
Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabihin ng amo ko na nagnakaw ulit ako.
Nagnakaw. Tama. Okay.
Tapos
Napakasinungaling mong tao ka, sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, i-lie detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa lie detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba.
Yun naman po.
Good.
Pakibukas yung mic.
Yun naman po, sir.
Alam ba naman magsisinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling?
Hindi,
Ikaw may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo.
ay yun po, sir, ang
There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurrender mo siya uli sa amo, napaka
hindi po,
walang hiya mo.
sir, hindi, excuse po, sir, hindi ko po isinorender po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya.
Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kung ako si barangay chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR.
Kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo.
Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Kaya po
Marami ang kasama sa barangay, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod ng mga kasamahan mo.
ang una ko nga pong hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoong...
Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right?
Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvie sa totoong buhay po.
Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling?
Ay,
Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mong sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na lang pumunta sa barangay dahil namamasyal?
hindi nga po namin...
Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Give me a reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay?
Ang ano ko nga,
Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko?
alam ko po, may kailangan po. Pero po hindi,
Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am LB, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo.
sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari.
No, kasasabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay kung ikaw si ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh, na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan.
Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Well,
Kaya nga, matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo.
hindi po.
Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP.
Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir.
Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita.
Opo.
Pero with the permission of Senator Tulfo.
Yun po,
Isa-isa na lang po, isa na lang po.
Sige, oh, sige po.
Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkanong kadahilanan na hindi mo ginawa yung trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso.
Sir.
Dereliction of duty.
Ayun po naman, sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakaalis po sa kanilang tindahan. Yung si Nanay,
Di mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtaka. Saan sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap?
wala naman pong naging reaksyon si Nanay Elvie. Sumama po naman siya ng kusa sa amo niya eh.
Hindi, imposible naman yata. Imposible naman yata yun.
Kaya nga siya lumayas tapos sasama ng kusa.
Kaya
Wala pa nga po, Senator, na ano siya, reklamo po sa amin.
Mr. Chair, ipaano natin to, lie detector test, and then kapag lumitaw na it's a lie detector test nagsinungaling to, ikulong natin sa baba. So kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka.
Ang pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Grabe naman talaga ang ginawa ng pamilya ito sa kanilang kasambahay. Hindi na nga pinasahod ng 7 years, binugbog pa nila hanggang mabulag. At dahil sa nakikita sa magulang ang pananakit nila sa kasambahay, ginaya na rin ng mga anak. Kaya hindi natin masisi ang mga senador kung bakit ganito ang reaksyon nila. Kaya sana mga senador maparusahan ang pamilya na yan para hindi tularan ng iba. At yung kapitan, parusahan din, hindi siya nararapat sa kanyang tungkulin. Puro kabulastugan ang ginagawa. Salamat pala sa panonood mga kabalita. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na rin po kayo sa ating channel para palagi kayo updated sa mga balita dahil iba nang may alam. Thanks for watching. Bye!